Hello! Good afternoon po sa inyong lahat. Ngayon nandito po ako sa aming kwarto. Dito po ako magbablog at gagawa ng content kasi pag nandun ako sa tindahan, mag-i-start pa lang akong ibuka yung bibig ko. Ayan, merong bibili, merong magtatanong, kaya nawawala po ako sa aking sasabihin. Kaya dito na lang muna ako sa aming kwarto. Uh, time check is three o'clock. Gantong oras kasi ay uwian ko po at ako'y magpapahinga. So mga six o'clock, babalik na naman po tayo. So tat- tatlong oras lang pong pahinga. Pero isisingit ko lang po itong aking pagbablog. Uh, susundan ko lang po yung topic na sinabi ko sa inyo kung ano muna yung aming itininda bago kami nag-focus sa school supplies, sa mga paninda namin sa ngayon. Ayan po, pagkatapos po ng barbecue, so medyo napagod po kami sa paggawa-gawa ng barbecue. Ngayon may nag-offer po sa amin na hindi naman po namin siya ganong kakilala pa, pero siguro nakita niya po yung pwesto namin na malaki tapos wala naman kaming paninda, yun nga lang barbecue. Nag-offer siya ng mga saging. Uh, kukuha daw sa pier tapos uh, hanguin, so ilalagay lang sa pwesto namin. Tapos parang uh, sa kanya yung puhunan. Tapos kami lang yung magtitinda. Tapos ayun nga, so nagpasalamat naman kami doon kasi nga wala kami ganong kalaking puhunan. So merong nag-offer ng ganon. Kaya laking pasalamat namin siguro uh, padala yun ni Lord. Kasi minsan may pinapadala ang Diyos na instrumento uh, na makakatulong sa atin kapag nakikita na um, gusto nating umasenso or gusto meron tayong ano, meron tayong ano sa buhay, pangarap. So ayun na nga. Ang nangyari, si Alex, uh, sinama-sama na rin niya sa pier kasi meron din siyang sasakyan. Hanggang sa natuto na rin si Alex kung paano pagkuha ng saging. Yung saging po yan, yung latundan tsaka lakatan. So, minsan isang jeep yung mga saging na nakukuha nila sa pier, mga hilaw pa po yan. So, papahinugin yan. So, tinuruan po siya lahat kung paano gagawin. Uh, ilalagay sa isang bodega, kukulubin, lalagay ng kalburo, at ayun, ititinda mo na. So, naging maganda po yung ano namin na yon, pagtitinda na yon. At marami rin pong naging kaming customer at lumalaki-laki na rin po yung kita natin. Kaya lang syempre nga uh, meron tayong kasosyo kaya hindi po natin nakukuha ng buo yung kinikita nun. Pero okay na po yun kasi wala naman po kaming nilalabas na pera. Hanggang sa katagalan, parang Yung nag-offer sa amin na yun, pinaubaya na lang sa amin. Pinabayaan na lang sa amin na kami na lang daw bahala mag-manage. So yung naiwan niya mga saging, pinabayaan niya na sa amin. Alam mo talaga, napakabait niya. Hanggang sa si Alex na nga lang, nagsolo na nga lang, siya na yung kumukuha ng saging sa pier, kinukulob niya. At saka noon mga panahon na yun na nineteen ninety-one, ninety-two, mga ganun. Ay, hindi pala. nineteen eighty-nine, ninety-one, ninety-two, nineteen eighty-nine, mga nineteen ninety, ganyan. ninety-one, mga ganun. Mura-mura pa yung mga saging nung panahon na yun. Um, mabibil-, ah, mabibili nila yun sa pier ng halagang fifty centimos, forty-five cents, or minsan thirty-five cents. Ang bentahan nun eh, ano, piso isa, one fifty, one twenty-five. Kasi per piraso po ang bentahan ng mga saging nung mga panahon na yun. Ah, hanggang sa yun nga na matagal-tagal din kaming, siguro mga more than a year din kaming nakapagtinda ng saging. Kaya lang, ang hindi lang maganda kasi sa ganyan, kapag ka ilang araw na tulad kapag, ah, mainit ang panahon, pag hindi mo na ibenta agad, ayun, mabubulok. Madami kaming nasasayang na saging. Yung iba nga ginagawa na lang naming tuba, eh, suka. Tinuruan din kami kung paano paggawa. Kaya lang sa dami nung nabubulok, syempre hindi na rin naman na maasikaso hanggang sa tinatapon na lang. At saka si Alex ay eh, medyo nahihirapan dahil syempre siya pa yung kukuha sa pier, pagdating pa ay kukulubin niya, tapos ikakarga, ibababa. Kaya nakakapagod din. Pero sa totoo lang, marami, ma-, may napundar kami doon, nag-, nakabili kami ng owner. Nakapag, maganda rin po yung owner na nabili namin, more than hundred K kasi mura pa naman yung mga panahon din yun, yung mga sasakyan. Nakabili rin po kami galing sa katas ng saging. At ang naging katas din ng saging ay yung pagkakaroon namin ng anak na kambal. Sa totoo lang, totoo rin pala yun na pwede kang makapaglihi sa isang, sa saging. Kasi mahilig ako sa kambal. Kasi yung saging, di ba may kambal yan? Kapag bibili ka ng, magbebenta ka ng saging, isang bilang lang yung kambal. Pero ang ginagawa ko, nanghihinayang ako ibenta yung kambal. Ang ginagawa ko, kinukuha ko. Lahat ng kambal na nakikita ko, <laughs> kinukuha ko, binubukod ko. Yung iba hindi ko naman kinakain. Pero kapag kinakain ko, buti na lang naiisipan ko, hinahati ko yun, tinatanggal, ano tawag, pinaghihiwalay ko bago ko kainin. At yun, kaya pala sobrang laki ng tiyan ko, hindi na, hindi rin na-detect ng midwife, nakambal pala yung ilalabas ko. At sa totoo lang, sa bahay ko lang po yun pinanganak. At napakaliit pa po ng bahay namin no, kasi nangungupahan lang kami. Parang isang kwarto lang.
Nung manganganak na ako, wala si Alex, nasa pier. Kaya nung pagdating niya, nagulat na lang siya. May sumalubong sa kanya sa labas. Sabi niya, bye, bye! Nanganak na yung, nanganak na yung uyab mo. Duwa ka buok. Sabi kasi nga, Bisaya si Alex, Bisaya yung asawa ko. Kaya sabi, duwa ka buok. Kaya nung marinig niya, paspas siya, takbo siya sa akin. Nakita, yun nga, nakita niya. Gulat siya, dalawa yung baby namin. Sa totoo lang, ah, nung una, nung nilabas na yung isa, medyo nakita ko yung midwife ko, dalawa sila, nagbubulungan sila. Sabi ko, bakit? Ganyan, meron, yung pala meron pang lalabas. So, ayan, ang laki ng tipid ko nun sa panganganak kasi ano lang, binayaran ko lang. Kasi ang singil pa noon, mga panahon na yun, eh, five hundred lang sa midwife. Sa bahay lang talaga ako nanganak. Kaya, tapos yun na, eh, dalawa sila. So, ginawa ko na lang one K. <laughs> May bonus na five hundred kasi dalawa. Tapos yun, ano, ah, mali-, maliliit lang sila, mga five, five, ano lang ata yan, mga ganun lang sila kaliliit. Tapos, ang ginawa ng midwife, para sila makasisiw, pinailawan lang sila. Dalawa sila nasa isang, ano, ah, ah, kama lang na maliit. Kaya ayun, pagdating ni Alex, igulat siya, dalawa yung baby. Alam niyo po, napakahirap po mag-alaga ng kambal. Kaya, ang nangyari, ginawa namin ni Alex dahil hindi nga kami makatulog parehas. Dahil pag umiyak yung isa, iiyak na naman yung isa, napatulog mo, yung isa naman gising. Nagtig-isa kami ng baby. Ngayon, ang ano lang, yung natsyempo sa kanya, iyakin. <laughs> Sa akin, mabait. Kaya ayun, sarap ng tulog ko siya, hindi siya masyado makatulog dahil met maya umiiyak yung alaga niya. Kaya ayan po ang istorya namin sa saging. <laughs> Kaya talagang, pero sa totoo lang, sinwerte po kami nung nag, yun na, nag-umpisa na yung swerte nung nagkaroon na nga kami ng kambal. Ah, nagkaroon kami ng, syempre may pera na kami kahit paano. Nakahanap kami ng, ano, nagbenta ng bahay. Kaya nakabili po kami. At least hindi na kami nangupahan at okay naman yung bahay. Medyo malaki naman po at may dalawang kwarto. Kaya parang nung pagdating nung kambal ko, doon na nag-umpisa na parang gumaganda na yung aming, ah, negosyo, aming tindahan. Medyo lumalago-lago na po. Kaya lang yun nga, kaya nahin-, nahinto rin kami sa saging kasi nga kahit may saging kami, nagtry ako ng laruan. So, namili ako sa Divisoria. First time ko rin yung mag-Divisoria. Meron lang din nakapagsabi sa amin na dun daw mga murang bilihin. So, nag, siguro mga pinamili ko munang laruan nun ay nasa one thousand. Marami na po yun. Ilang plastic na yun. Kasi ang mga laruan pa nun eh, Mga ano pa lang noon, mga lima-limang piso, pwede mong ibenta ng sampu, kinse, yung sampu pwede mong ibenta ng bente. Eh ngayon, yung limang piso noon eh, ano na ngayon, twenty pesos na. Tsaka pala sa saging, iba na yung bentahan ng saging ngayon per kilo na. Hindi kagaya nung panahon pa nung nineteen ninety eh, per piece. Ngayon per kilo na. Ang kilo na ng saging na latundan eh, nasa eighty na yata yan. Kasi meron pa rin nagtitinda niyan dito sa tabi namin, nakakariton. Uh, mga kasabayan po namin nagtinda yan dati. Tapos ang lakatan eh nasa ninety, one hundred per kilo, di ba? Ang laki na ng pagdiferensya ng mga panahon na yon ng, sa ngayon. Yun nga yung laruan. So nung namili kami mga worth one K, nakita namin na patok siya. Tapos ano pa, talagang pwede mo siyang tubuan ng maganda. Compare sa saging, hindi ka pwede makapagpresyo ng mahal kasi nga mabubulukan ka. Kasi marami ding nagtitinda doon sa tabi namin na gano'n lang ang presyo. Kailangan mo makipagsabayan. Doon namin nasubukan ng laruan na halimbawa binili mo ng twenty, pwede mo siyang presyohan ng thirty-five, forty, fifty, ganun. So ang ganda ng tubuan niya. Hanggang sa nakikita ko okay to ah. Hanggang sa sunod namili kami ng two thousand, hanggang sa palaki ng palaki. Tapos um, dinagdagan ko ng mga konting accessories. Ayan, talagang nakita ko, ah, ba maganda pala to. At least hindi ka papagod. Pag na-display mo na, hindi ka, hindi ka mapapagod na tulad sa saging, meron ka, kailangan mo pang pupunta ng pier, tapos ipakalburo mo pa, bubuhat-buhatin pa niya, dadalhin sa bodega, tapos tawag to, pag hinog na, uh, hahanguin na naman, ganun. Kaya ang laki rin ng pagod niya. Talagang tagaktak yung pawis niya pagkatapos niyang nagsalansan ng mga saging. Siyempre, wala pa kaming katulong nun eh. Wala kaming pwedeng, di kami kumukuha ng katulong dahil wala pa tayong pansahod sa katulong. Ayun na nga, nung nakikita kong umu-okay na yung accessories, unti-unti na dadagdagan na yung paninda namin hanggang sa, ayun na, dina, dumadami na dumadami yung pinapamili ko hanggang sa tinigil na namin yung saging. Dahil nga sayang yung pwesto, malaki, hanggang sa nawala na nga yung saging dahil hindi, ayaw niya nang pumunta ng pier. Sinasamahan niya na lang ako sa Divisoria at meron naman din kaming sasakyan na owner. Ayan, kaya pag namimili kami, napupuno yung owner namin. Kaya masasabi ko na Bago kami nakaganito sa pan- ganitong paninda, eh, marami pa po kaming nasubukan na paninda. Uh, at i-reveal ko na naman po yan sa mga susunod pa po naming content. Kaya kung sino man po dyan, yung mga nagnanais magnegosyo, ah, maganda rin naman pong negosyo ang saging. Basta kailangan nyo lang po dyan ng dobleng sipag din at tiyaga. Kahit ano naman pong uh, negosyo o paninda ang, bibil, ang titinda nyo, eh, kailangan nyo po talaga ng sipag at tiyaga. Hindi po talaga asenso yan kung ang iisipin nyo po yung pagod at yung tamad, ganyan. Hindi po talaga yan naasenso. Kaya yan lang po masasabi ko muna sa ngayon. At maraming maraming salamat pong muli sa mga nagko-comment dyan na nai-inspire daw po sila at nagkakaroon po sila ng mga idea sa pagnenegosyo. At sasabihin ko rin po sa mga susunod na topic ko kung paano kami nagsimula sa, yan nga, sa mga school supplies, accessories, at saka sa mga iba't iba pa naming paninda na talagang sa ngayon, uh, almost thirty years na kami sa ganyang paninda. At talagang masasabi ko na marami na kaming naipundar sa ganyang paninda. At talagang dyan na kami, dyan na, kumbaga, yan na yung passion ko. Parang yan na yung pinili ko, pinili namin talaga na dito na kami magpo-focus. Kaya ayan lang, bye-bye. <laughs> Bye-bye, bye-bye. At mag-comment lang po kayo dyan kung ano pa po yung mga katanungan ninyo kasi marami rin po nag-P P M sa amin, sa akin na ano nga, uh, gusto na rin daw niya magtinda ng mga kagaya ng paninda ko. Okay lang po yan ha, basta wag lang dito sa tabi ko. Yung iba naman kasi nasa malalayong lugar, sa may ibang probinsya, sa may Pampanga, sa may Cavite, sa may Mindanao. Ayan, okay lang yan ha, kahit na gayahin niyo yung paninda ko. Okay lang yan. Ako nag-a-advise lang ako base po sa aming experience at kung ano po yung talagang nangyari sa amin. Kaya wala pong halong ano yan. Uh, totoo po lahat. Kung ano po yung naririnig nyo sa akin, sa mga sinasabi ko, totoo pong nangyari po sa amin yan. At dyan po talaga kami nag-umpisa. Bye-bye. I love you. God bless.